Heart Evangelista muntik na nga bang masilipan sa pagrampa sa ibang bansa? Ilang araw lamang nanatili si Heart Evangelista sa Pilipinas at bumalik na itong muli sa ibang bansa upang ipagpatuloy ang kanyang trabaho doon bilang isang fashionista. Kamakailan lamang ay nag-viral ang isa sa mga video ni Heart Evangelista kung saan tampok ang isang street style. Hindi na bago para sa mga fans at followers ni Heart Evangelista na ibahagi ang kanyang behind the scenes sa pagpunta sa mga fashion event. Lagi ngang inaabangan ng mga fans ni Heart ang kanyang pagbabahagi ng mga videos. Isa nga muli sa mga video ni Heart ang nakakuha ng atensyon ng mga netizens at ng publiko. Ang video ay kinuhanan habang naglalakad ito patawid sa kabilang kalsada. Loose top na long sleeve ang suot ni Heart Evangelista. Bukas ang mga botones na ito bilang style sa kanyang fashion. Kapansin-pansin naman na mayroong tape ito upang hindi bumukas ang kanyang long sleeves. Ngunit dahil sa kanyang pag-ikot at slow-mo ng kanyang video, hindi nakaligtas sa mga netizens ang tila biglaan nitong masilipan sa pang-itaas na bahagi ng kanyang katawan. Komento ng mga fans at followers maging ng mga netizen na sana'y maging maingat si Heart Evangelista sa kanyang mga isinusuot. Fashion man ito kung tawagin sa ibang bansa ay mayroon pa rin siyang mga Filipino fans na talagang nagiging konserbatibo para sa kanya. Sabi pa ng isang netizens, buti na lamang umano ay nilagyan ng tape ng kanyang stylist ang kanyang long sleeve. Payo pa ng isang netizens ay dapat sana umano ay nire-review muna ng uploader ni Heart Evangelista ang video bago ito ibahagi sa kanyang mga social media account upang maiwasan ang mga ganitong pangyayari at komento.